Sasampahan na ng kaso ni Presidential Assistant on Rehabilitation and Recovery o Rehabilitation Czar Secretary Panfilo Lacson ang mga politikong nakinabang sa pagpapatayo ng mga bunkhouses na substandard para sa mga naging biktima ng bagyong Yolanda. Ayon sa kalihim, tukoy na niya ang mga politiko na tumanggap ng kickback mula sa kontraktor na hindi sinunod ang specification na ibinigay ng Department of Public Works and Highways para sa mga bunkhouses. Kasalukuyang hawak ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG at Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines o ISAFP ang mga impormasyon sa mga ito.
It's now undergoing investigation by the CIDG at saka ng sabi ko kanina yung ISAFP because it entails some intelligence work. So once they complete their investigation and I'm provided a copy, I will let you know.
Ayon pa sa kalihim, may mga politikong hindi nakikiisa para muling maibangon ang mga lugar na sinalanta ng bagyo. Kaya naman babala ni Lacson, kung ayaw na makiisa at tumulong sa programang isinasagawa nito, huwag na lamang harangin ang magandang plano ng pamahalaan dahil ang taong bayan ang nagiging kawawa.
Wag na nilang tingnan ako, wag na nilang tingnan yung kalaban sa politika, kung ano man. Ang tingnan nila yung mga tao. Kasi ang pinaparusahan natin nga dito, yung mga tao nag-suffer. Hindi naman yung mga kalaban eh.
Binigyan din ng babala ng kalihim ang mga politiko na humaharang para sa muling pagtayo ng mga nasalanta ng bagyo.
But we will make sure once the evidence gathered will warrant the filing of criminal charges against those responsible, we will not hesitate, no? No matter how close they are to the administration or no matter what affiliations they have, no? Political or otherwise.
Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.